Idol, kapag may mga nagpo-post na mga achievements nila, mga happy pictures na kumakain sa sikat na restaurant, mga out-of-town gala at adventures, or even selfie while drinking their favorite milk tea or coffee. Hindi agad yun pagyayabang. It's just simply enjoying what they have right now. Yung iba doon pinag-ipunan nila at pinagtrabahuhan ng sobra so that they can treat themselves. Hindi porket di mo nagagawa ay nagyayabang na sila. Inggit ka lang. Ang mundo ay puno ng problema, alisin ang inggit sa puso at hayaan ng iba na mag-enjoy at mabuhay ng masaya. Kay sarap mabuhay dito sa mundo na malaya. Wala kang pake ano man ang sabihin o opinion nila laban sa'yo. Nagagawa mo lahat ng mga naisin mong gawin na makapagpapasaya at makapagbubuo sa pagkatao mo. Focus ka lang sa sarili mong mga pangarap o hangarin sa buhay. At higit sa lahat, wala kang nasasaktan na kahit sino dahil marunong kang makiramdam at alam mo kung ano ang tama o mali.
Good ka doon, ah. Hindi ko yung pinakain mo yun. Kaagad ko sa sabihin mo kay Mama, ipagluto siya ng bibig ng munggo na hindi mo pinakain.
Palaki. Sticker to sa bahay. Ang dati na sa akin, pero buti na lang, di pa ako bumili kasi ngayon available na siya in green color. Another day at machine. Dati kasi iipunin ko muna yung ipapagawa ko para isang shipping fee na lang. So minsan, tumatagal na walang label yung jars namin. Minsan, gusto ko na magpalit ng sticker kasi iba na yung nakalagay. Pero yun nga, hihintayin ko na naman. So convenience talaga yung binibigay nitong machine na to for home organization. Ito yung isa ko pang biniling sticker. Transparent sticker siya, pero round yung shape. So same steps, paglagay mo, calibrate yung sticker, and pag-print mo, ganito yung kalalabasan. So pwede din to sa mga round jars nyo na gusto nyo may label yung takip. What I also love about their label papers is waterproof na to. Surprisingly, kahit thermal printer na to, which is inkless, nagulat ako na tatagal din yung print niya. It's also tear-proof and scratch-proof.
At ngayong araw ay pupunta naman kami ng Universal Studios. Kasama nga pala namin ang aking mga pinsan na dito na nakatira sa Japan. Sasakay lang ulit kami ng train papunta doon. One day pass nga lang pala kami at sa same day din masarap bumili ng ticket na yun. Ang kinuha ko yung ticket ay yung merong express pass para hindi na kami pipila sa ibang rides. Apat na transfer ng train ang nangyari sa amin bago kami makarating ng Universal Studios Japan. Ang laking bagay pala nitong Suica card na nabili namin doon sa Tokyo. Pagkapasok muna kami dito sa bilihan ng mga souvenir. Pero hindi na kami bumili dahil mas mahal siya kumpara doon sa Disneyland. Napansin ko nga rin na madalang ang bumibili dito. Nilibot na lang namin itong loob at nagtingin-tingin. Pagpasok din namin dito sa Universal Studios ay iba na ang vibe. Wala naman kaming nabili dito at maghahanap na lang kami ng makakainan. Dito na lang din kasi namin napagpasyahan na kumain ng lunch. Dito na lang nga kami kakain Sa Shake Shack. Ang in-order ko naman dito ay burger at fries lamang. Pagkatapos namin kumain ay papasok na rin kami sa loob. Naka-carrier na nga rin pala ang primo dahil naiinip siya sa stroller. Ilang araw nga rin kami naghanap ng carrier dito sa Japan. Nakalimutan kasi namin magdala kaya dito na lang kami naghanap. Mahaba ang pila dito sa may entrance. Pwede na rin palang bumili ng ticket dito sa loob. At pagpasok nga namin ay hinabol ko na ang parade.
2 months ago, wineers ni Doc yung taas ko, kaya naman i-veneers din yung baba para magkapareho sila ng Bago ang lahat, hindi gumagalaw si Doc hanggat hindi siya nakakapag-cleaning. Nag-floss pa nga siya sa itaas, akala niya siguro hindi ako nag-toothbrush, pero ang hindi niya alam, hindi talaga. Tapos ayan, naglagay na ng maasim na kulay blue kasi pampatibay yan para sa direct veneer. Pagkatapos meron meron at may ilalagay naman na clear, tapos mag-UV light para matuyo. After that, nag-umpisa na rin si Doc maging sculptor. Nag-umpisa na siya mag-molde ng veneers at in-extend niya yung ngipin ko dahil maliliit daw kaya pinahaba niya. Kasi hindi siya magiging proportion sa taas at hinabaan niya nga yung mga ngipin ko sa taas. Pagkatapos niyang i-shape ay papatuyuin din niya gamit ang UV light. At hanggang sa lalagyan na ng veneers yung iba't iba pang ngipin. Sobrang-sobrang confident ko magpagawa dito sa BHM kasi ang hawak nila at ang mga biniveneers nila o yung ginagawa nilang mga ngipin ay mga beauty queen. Alam naman natin na mga beauty queen ay perfect ang kanilang mga ngipin. Tsaka yung mga bago na beauty queen na nagpagawa dito, 3 taon na mahigit yung veneers nila, hindi man lang sila nababagsakan kahit kumakain sila ng chicharon. Si Baby Kyle nga pala na nandito lang ay nandito kasi magpapa-braces at magpapa-veneer siya soon. Habang si Doc naman ng ngipin ko. At dahil veneers nga kami sa baba, napansin ni Doc na hindi na bumagay yung ngipin ko sa taas, kaya naman nag-improve na naman siya. Mas pinalapad niya at mas pinahaba yung dalawang katabi sa harap. Kaya naman sabi ko, kapag okay na ang dalawa, hindi ko pala yung baba mahaba. Ngayon, medyo mahaba pa rin at maliit, pero apat na yung nakikita ko pag nagsasalita ako. Ang sabi pa ni Doc, ito yung style na pang beauty queen ng ngipin. Pero ang pinili kong kulay is yung pangalawa lang sa pinakamaputi para mag-match natin. Guys, wala ganda talaga ng ngipin ko ngayon. Sobrang confident ko talaga sa last ngumiti. Like parang kahit malungkot ako, wala akong ibang gagawin kundi ngitian ka na. Yung tipong kapag ngumiti ka, talagang madadamay ang iba. Ganon, nakakasawa. Ang tawag nga pala sa BHM ko ay zirconia veneers, which is 7,000 pesos. Ang regular veneers dito
Ikaw
Hi guys, for today's vlog, pa-check up at mamalengke para sa coffee shop. Ayan. At mga guys, after naman ng mga ilang araw, pa-check up na naman nga ulit sa ospital. Ay, kasi talaga ang bigla guys, at manganganak na talaga ako, kaya talaga namang inaantabayanan na ako ng aking doktor. Ako na lang masasalamat, mga guys, dahil nga nakahanap talaga ako ng doktor na talaga namang aalagaan ka, hindi ka naman papabayaan. Ay, mga guys, dahil nga nasa Mandaluyong lang ako kami mga ilang minuto nga lang
Idol, kinakapos man minsan, pero lagi pa rin tayong nakakasurvive. Kahit daming beses na akala natin hindi na natin makakayanan, at the end of the day, natatapos rin lahat ng dumadaang challenges. Yung everyday pa lang na buhay ka, ligtas at nasa maayos na kalagayan is napakahalagang blessing na. At sapat ng dahilan para araw-araw tayong ma-remind to be grateful for this life.